Wala yung ano ko. TMJ ata. Masakit kasi dito, master, pag 3 years na kasi ito.
Masakit. Tignan yung sumasakit. Saan banda sumasakit?
Dito.
Diyan, sumasakit. Pag gumanganga ka.
Ngayon lang naman ano, ngayong
Ngayon lang nag-trigger talaga ng todo. Pag
pero nung una kasi nasikot ng basketball.
Saan ka banda nasiko? Dito.
Dito ba yun? No.
<coughs> Excuse. Okay. Ngayon, dito sumasakit. <coughs> Nganga ka nga. Sara. Umiikas dito ka. Dito ka.
Tapos pag sumasakit siya,
Ganyan. Kaya sumasakit.
ah,
Kailangan kasi, ganito, explain ko sa inyo. Punasan ko lang yung kamay ko. Yan mga katrib, explain ko sa inyo. Kasi siya, pag sumakit daw, lintik ang ano eh.
hanggang dito, hanggang dito, dito, dito.
Lintik daw yung ano eh. Oh. Tandaan nyo, ang bunganga natin. Siyempre, kumakain tayo. Met maya. 3 times a day, minsan sumusobra pa. Pag ngumanga tayo, malalaman mo pag may TMJ ka, pag ngumanga tayo, pag ikaw nakakaramdam ng parang yan, sumasakit, nangangalay, pa-check mo na yan. Pero kung ikaw, ngumanga ka, tumutunog lang, minsan may clicking, pero walang pain na naipiplex mo, walang problema. Pero pag ikaw, ngumanga ka, parang limited. Pag nginanga mo, parang hindi mo maisagad.
Hmm.
Tapos parang may tutukod, pa-adjust mo. Pero kung napiplex mo na maayos, nganga mo, may clicking lang, okay lang yun. Pero yun nga, masakit. Pag sumakit, minsan may nako-compensate pang iba. Pabago mo yung position. Hindi, yung iba hindi talaga matanggap. Sinasabi lang malpractice, malpractice. Part to ng massage. Hindi ako nag-o-opera kaya walang malpractice sa mga ginagawa ko. Part ng massage yan, ayan oh. Oh. Ganun lang din yan sa kamay. Minamassage mo, na-dislocate. Nakita nyo yung iba, hinahatak nga lang eh. Pero siyempre, iba na yung ano ko eh. Kaya may minsan talagang hindi matanggap na nasasapawan sila kung ano nung sabihin sa akin. Okay nga nga. Yan o, katulad niya, hindi niya gaano mainganga na maayos.
Eh, oh,
Sara.
parang umiikot.
Parang umiikot.
<laughs> Gumagano, no? Ay,
Sige nga, ganun ka nga. Ah. Sara.
parang may tumutunog di. Saan ba yung tumutunog na yan?
Isa pa, nga nga. Sara. Okay. Sige nga nga, malaki. Dahan-dahan, Sara. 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 Okay nga nga, malaki. Dahan-dahan, Sara. Sara. Tulong. Yan, diyan ka lang.
Lakas.
Lakas. Oh, diyan ka lang muna. Huwag mo isara. Huwag mo muna ibuka.
Ngayon, pag-ihikab ka, ganito. Kahit lakihan mo. Yan, okay. Sige. Nganga ka ngayon ng malaki. Tingnan mo kung may sasakit pa. Ayan, nga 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 nga. O, kita nyo? Kita nyo nga nga, warat na yun dito. Tingnan mo kung sumasakit.
Hindi na.
Wala! <laughs> Yan ang hindi matanggap ng mga nasasapawan ko. Keso, hanapan ako ng PRC, PRC. Sapat na yung dalawang certificate para humawak ako ng balat ng tao. Ang malpractice, kunyari, hindi ako dentist. Nagbunot ako ng ngipin. Yan ang malpractice. Or, masakit yung tiyan niya.
Hmm. Binuksan.
Binuksan ko. Yan ang malpractice. Pero kung yung ganyan, part ng massage yan.
Ah.
So, wala akong inopera.
Hmm.
Kaya yung mga sobrang tatalino sa tsuri, nasasapawan na, eh, pasensya kayo. Nag-i-improve tayo. Tsaka, kita nyo, ang daming nakapalibot na masahista dyan. May bulag, nasa mall, may mga kung saan-saan, nasa highway. Bakit hindi nyo hanapan ng PRC yun para mapahiya kayo? Ang gusto nyo lang magpapansin kasi medyo may pangalan na ako. Okay? Sige. Good luck sa inyo. Sana may tao rin sa clinic nyo. Sara, oh, kita mo hindi nagsisigsag. Subukan mong humikab ng ganito <laughs> kagaya no.
Kaya nga pag ano, gumagano'n, parang
Yon. Nakita mo na yung technique. Okay, wala na masakit ha. Okay, massage ko na lang yung ano mo. Ayan oh, massage oh. O, diba? Walang malpractice dyan. Ang malpractice, nag-oopera, nagbubunot,
pwede pa rin, master, kasi yung naglaro <laughs> ng basketball.
Ha? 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 Oh. Sige.
Okay lang yung tumutunog lang.
May ganito yan, oh. Oh.
Ah, basta wala lang pain.
Wala yan. Basta wala ng pain.
Ay, yung sakit lang talaga.
Walang pain.
Ah, grabe sabi ko.
<laughs>